Sa maliit na tindahang ito ni Noraina, maraming beses sa isang araw raw siya kung magbayad o maglipat ng pera online.
Kasi pagka sa online kasi mabilis lang.
Kanta tayo, Lord.
Pero nanghihinayang si Noraina dahil sa tuwing gagawin niya ito, kailangan niya magbayad ng transaction fee.
Pwede kanta tayo?
Every transfer po, kahit one hundred lang may binabayaran to na transaction fee po. fifteen pesos po. Lugi, sa sa akin nasasana, nasasayangan ka eh.
Kaya gusto sana ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ipatanggal na ang mga transaction fee sa maliliit lang na halaga.
Homa, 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 homa.
For instance, cost per transaction is, let's say, five, ten pesos. But if somebody is just paying two hundred pesos and he has to pay uh, fifteen, twenty pesos per transaction, that's a lot, right?
Hango,
So it's, this will discourage the use of digital payment for small transactions.
Sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, sa ganitong paraan, mas magiging inclusive o pwede raw sa lahat ang mga digital transactions na ito.
Ay,
Maghahanap daw sila ng paraan para magkasundo sila ng mga bangko kaugnay nito.
We are discussing with B A P how to make, uh, uh, transactions free for small transactions.
tita. Kamusta ka na?
Maybe we can set a limit on the number of transactions per day.
Ay, dito. Basta, ito po, ito po, ito po, ito po, apa, apa?
Ano ba, mahi-, ma-, maliit lang naman yung bank account mo, nagbayad ka dalawang beses, tatlong beses, apat na beses.
Ay, naku, masisira naman yan sa'yo.
Di dapat hindi ka siguro dapat singilin.
Sa ngayon, iba't iba ang transaction fee na hinihingi ng mga bangko, mula eight pesos hanggang mahigit seven hundred pesos at five hanggang ten dollars, depende sa gagamiting digital channel.
Mo eh. Mo eh. Pag sa amin yung
Ayon sa Bankers Association of the Philippines, nakikiisa at sinusuportahan nila ang layo ng B S P.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, twenty-four oras. Good news po sa mga motorista, may pahabol na rollback sa presyo ng ilang produktong petrolyo bago matapos ang Pebrero. Piso at tatlumpung sentimo ang tapyas sa kada litro ng diesel, pitumpung sentimo naman ang rollback sa kada litro ng gasolina, habang piso at walumpung sentimo ang bawas sa kada litro ng kerosene.
Puta puta pa te ra da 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 puta da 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 apa da da wa la la putus apa da para puta pa la pa la pa oba ati te bu mami ti da do de do da do da
At kape nga, bago ako umalis.
Good evening mga kapuso!
o te po yo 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 yo
Bukod sa Lola and Mommy duties, pinagkakabalahan
Mon.
bo ya ya ju ju
din ngayon ni Star for All Seasons Vilma Santos
Kape muna.
a ju
Recto ang kanyang showbiz comeback.
ya.
Kilig nga raw ang hatid ng
Hindi, oras na oh.
Yes.
bago niyang pelikula katambalan isa sa kanyang longtime leading men.
Ititimpla ko yun eh, pag alis mo eh.
Yan ang chika ni Lars Santiago.
Babaon mo. Hindi, babaon.
Hindi, huwag na. Bibili na lang ako.
Sobrang na-e-enjoy raw ni Star for All Seasons at dating Batangas sixth District Representative Vilma Santos Recto ang pagiging private
Talaga tong dalawang
Dito ka kasi.
citizen. Balik na rin siya sa iba't ibang projects bilang artista katulad ng paggawa ng pelikula
pag-uuntugin ko na yata kayo eh.
Yan.
at pagtanggap ng endorsement. Sa Marso ay paalis si Vilma papuntang Japan para Sa shooting ng pelikulang muli nilang pagtatambalan ni Christopher De Leon.
It's a love story, pero sa edad namin.
Kumain ng kanin lang.
And I'm so excited kasi after six years,
May kainin na.
Gayunman, hindi lang daw ang pagiging artista ang binibigyan niya ng malaking oras ngayon, kundi ang kanyang lola at mommy duties.
I'm still enjoying the baby.
Yeah, Ati.
Magto two months pa lang si Peanut. Parang gusto ko na siyang Diyos ko, yung mga posting niya,
Ati. Jara.
Pag itong paninda dito na disgrasya nyo, manda kayo sa akin.
sabi ko, mana to sa akin. Babae ko.
Maayos naman daw si Luis ngayon sa gitna ng kinakaharap nitong problema. Nagsalita rin si Ate V tungkol sa pagiging emosyonal niya sa Fast Talk with Boy Abunda.
Bang tumpa ka lang, tumpa.
May tao pa rin ako, you know, pero there are some instances na hindi mo makontrol what you feel inside.
Nang natumba ka tao.
And I don't mind sharing it.
Tumba ka!
Nagpahayag din si Ate V tungkol sa sinabi ng kumare niyang si Nora Aunor na namatay anya ito ng tatlong minuto noong Disyembre habang nasa ospital.
Isa!